Sa sobrang init, para tayong niluluto. Mabilis din tuloy uminit ang mga ulo.
Sampal o hampas?
Need nating mag-chill.
Ay naku, tumigil ka na nga sa kaiyak mo dyan.
Magbabad muna tayo sa bathtub.
Nagrereklamo ka ba o nagyayabang?
Pwede rin tayong mag-beach.
Where are we going?
Somewhere special.
Gawin natin lahat para mapreskuhan.
Good idea.
Para hindi na tayo lalong mainitan, wag na muna tayong lumabas ng bahay. Manood na lang tayo ng mga paborito nating pelikula. At ang magbabayad ng sine natin ay...
Ako? Hindi ako ito!
Don't worry dahil kami ang taya. Sagot na namin ang sine ninyo dito lang sa Takilya Throwback Everyday. Dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels.